Ayan guys, ang video na to ay gagawin ko talaga para sa aking mga kapwa OFW. So I will be inspired na gawin po ang video na to para sa aking mga OFW. Kita niyo naman guys, so bagong gising na bagong gising tayo niya. Fresh na fresh from higaan. Kakakain lang po natin ng pansit. So guys, ano ba itong mga binabanggit ko sa inyo? So, syempre bilang isang OFW guys, pareho lang tayo ng dinadaanan, pareho tayo nagtrabaho sa Pilipinas, nag-apply, nakipagsapalaran, halos pag uwi mo ng trabaho mo, mag-a-apply ka, tapos ang haba-haba ng pila, tapos napakatagal ng process, tapos pagdating mo dito sa ibang bansa, is may mga racist pa. So, pare-pareho tayo ng mga pinagdadaanan, guys. Kaya naiintindihan ko kayo. Now, ang pag-uusapan natin is yun nga, yung sabi ko sa inyo na ano ba yung mga maipapayo ko sa ilan sa ating mga OFW? Guys, ang una nating payo sa inyo as OFW, once na kayo po ay nasa ibang bansa, kay may edad ka man, kay bata ka man, na nakarating ka ng ibang bansa. Kasi ito yung mga pinagsisihan ko sa buhay eh. <laughs> Ayokong pagsisihan nyo rin sa buhay nyo. So, ito yung guys, yung una is mag-ipon kayo. So, may mga ano kasi na sinasabi na huwag ka mag-ipon. Something like that. Kasi may mangyayari sa family mo. So, mag-ipon kayo guys kasi yung opportunity kasi magnanaknak yan sa inyo. Once na nag-knock-knock yan sa inyo guys, <clears throat> at least meron kayong pera. Pero, at the same time, mag-iipon kayo, huwag niyo masyadong lakihan. Kasi ang susunod niyo yun is mag-invest na kayo. Invest ka agad guys talaga. Invest talaga, yun talaga yung masasabi ko. Pwede kayo mag-MP2 sa Pag-ibig. So, pwede kayong magganyan. So, ang next naman natin guys na maipapayo ko sa mga OFW natin is huwag kayo mag-invest ng sobrang laki sa bahay. Bakit po? Ang iba kasi dyan nakikita ko, especially sa mga OFW communities, nakikita ko po na nag invest sila ng sobrang gagandang bahay. So, I'm not questioning you kasi yan yung sort of ano nyo, eh, happiness nyo. But for me kasi, ang pag-invest ng sobrang laki sa bahay is parang pag uwi mo kasi ng Pilipinas, guys, yung bahay na yon is maintenance. Ibig sabihin, maglalabas ka pa rin ng pera doon sa bahay na yon. Tapos, syempre, pag uwi mo ng Pilipinas, hindi naman natin pwedeng kainin yung haligi ng bahay natin, di ba? So, just look on it na parang magpundar ka ngayon kung gusto mo, kung wala kasi kayong bahay, for example, ganyan, nangungupahan lang kayo, magpundar ka ng sapat lang. Sapat lang muna. And then, at the other side, sa ibang ano, sa ibang part naman, yung kalahati ng gagastusin mo dun sa bahay, ilagay mo sa investment. Ano yung mga pwedeng investment? Kung kayo ay nandyan sa, ano, sa lugar nyo, so pwede kayong mag sa grocery store, something like that. Kung ano yung mga sa tingin nyo kailangan ng community, for example is mga laundries, yung basta ko, yung kailangan ng communities nyo. For example, kayo nasa probinsya, ano ba yung kailangan sa community nyo? 'Di ba? So yun yung investan nyo. Yun yung talagang kailanganan nyo ng pera. So doon kayo mag-invest ng pera sa kung anong kailangan ng community nyo. At the same time, meron kayong bahay. Now, meron kayong bahay na ganyan. Ngayon, pag itong investment mo na una is kumita na siya, so pwede mong pagawan ulit ng magandang bintana yung bahay mo. Something like that. Or ilagay mo ulit sa another investment yung iyong pera. Ang pinakamaganda po talaga na investment na base sa akin na napanood at base rin sa experience ko guys, ang pinakamaganda talaga na investment ay ang real estate or yung bahay at lupa. Kasi ang lupa po, kahit anong gawin nyo guys, wala kayong lugi. Ang pwede lang kayong malugi guys sa lupa, alam nyo kung saan? If magkaroon ng tragedy. If magkaroon ng something tragedy talaga, kagaya dun sa nangyari dun sa ano sa Bicol, yung before na nalahar. Something like that, doon kayo malulugi talaga sa lupa. Kasi guys, ano yan eh, tragedy yan ng mundo. Hindi naman yun tragedy talaga ng economy natin. So, doon kayo pwedeng malugi. But kung titingnan natin yung major, so guys, wala po talagang lugi ang bahay at ang lupa. So, kung gusto nyo, magpauna muna kayo ng lupa, tapos yung lupa papatayuan nyo ng isa mo ng apartment, hanggang sa maging dalawa, hanggang sa maging tatlo, hanggang sa maging apat. Depende yon sa inyong lakas ng loob. Guys, pwede rin kayong umutang ng pera para sa pagpapagawa nyo ng inyong mga i-invest. Bakit ko to sinasabi, guys? Kasi guys, halimbawa, ito lang pag anuhan lang natin, no? It's about discussion naman. So, halimbawa kayo ay merong 500,000 pesos. Now, na, meron kayong lupa. Pag pinagawa niyo yung 500,000 pesos sa inyong apartment, so magagawa niyan is isa, dalawa lamang na pintuan, di ba? Now, syempre gusto mo maging anim na pintuan. Kasi ang isa dalawang pintuan sa amin, sa lugar namin, nagre-range lang siya siguro 6,000 to 7,000 pesos kasi 3,500 lang dun per room. Sa lugar namin, medyo mura. <coughs> Now, Kung gano'n, 7,000 lang ang monthly na papasok sa'yo. Dito na papasok yung mangutang ka sa bangko ng pera para madagdagan yung ano mo, yung empire mo, yung tinatayo mo na paupahan. Now, kapag halimbawang nangutang ka sa bangko, gagamitin mo collateral yung lupa mo na una mong pinroduce, pag nakautang ka doon, magpapagawa ka ng bahay, meron siyang anim na kwarto. Yung anim na kwarto na yon, sabihin natin, magkano ang upa nun sa isang 3,500 times 30, 30, ilan ba? <laughs> Basta, 3,500 times 6, kunyari, anim na yung nakaano doon sa bahay mo, di ba? So, 7, 14, 21. So, 21,000 pesos na. Eh, ngayon, ang utang mo sa bangko, kunwari, within 5 years, babayaran mo ng halimbawa is 25,000 pesos. So, 4,000 ilalabas mo kunwari. For example lang to ha, 4,000, kunwari, dadagdagan mo yung upa, tapos ilalagay mo yung 4,000. Now, etong si after 5 years, sa'yo na yung empire mo na yon. So, ibig sabihin, napabilis. Kesa ikay mag-iipon ulit, tapos magdadagdag ka ulit doon, na hindi mo alam kung gaano na kamahal ang materyales sa panahon na nakapagdagdag ka ulit. Sana na-gets nyo guys, no? Medyo magulo kasi yung aking explanation, but I hope na na-gets nyo po yun. So, yun yung binabanggit ko sa inyo na pwede kayong umutang ng pera sa bangko para lang makapag-produce kayo ng investment nyo. So guys, ano lang to, no? Kailangan nyo muna syempre na mapagkatiwalaan kayo ng bangko. So hindi lahat guys ng bank is nagpapautang basta-basta. Pero syempre, kung meron kayong pang-collateral, is much better po yun. So, yun lamang guys, and yun, sana nakatulong, no? <clears throat> Para sa lahat ng mga OFW natin guys. Kung gusto nyo pala guys na halimbawa matuto sa real estate, kasi proven na po sa akin yung real estate. So guys, yung sa mga pag-ibig-pag-ibig. So pwede naman, pwede ko kayong i-refer sa aking friend kung gusto nyo. Pero syempre, kung ayaw nyo at meron kayong kakilala, it's better. Pero sinasabi ko sa inyo as OFW, pwede nyo po yung gawin. So, pag-aralan nyo muna guys bago nyo gawin kasi hindi lahat is pare-pareho tayo ng calling. Ibig sabihin ko, kung ako naintindihan ko yung part na ganyan, baka po pag kayo na yung pumasok, hindi nyo maintindihan, isisi nyo pa sa akin. So, pag-aralan nyo muna guys, para malinaw po para sa inyo yung papasukin nyo kung ganyan yung gusto nyo business na pasukin. So, yun lamang and thank you.